Magandang umaga sa inyo, mga ka-inspire, no? So, ito na nga po yung update ko ngayon doon sa sinasabi ko sa inyo na maaaring maging dahilan kung bakit natatagalan yung pag-process ng ating TRC, mga ka-inspire, no? Kasi last Thursday nga po ay pumunta ako sa amin dito sa Nowy Sącz, sa Urząd Wojewódzki, kung saan doon yung opisina kung saan tayo nag-a-apply ng TRC natin, mga ka-inspire. At doon nga, mga ka-inspire, ay nakausap ko po mismo yung immigration officer doon sa loob po ng opisina na yon, mga ka-inspire. Kasi dahil nga sa case ko na matagal na, no, almost 1 year na yung aking application at hanggang ngayon ay wala pa akong fingerprint, mga ka-inspire, no? Well, hindi na talagang kumbaga naninibago lang ako kasi two times na ako nagkaroon ng TRC, no? Dalawang beses na ako nagkaroon ng TRC, mga ka-inspire, at pangatlong TRC ko itong in-apply ko nung nakaraang taon nga. At nakakapagtaka naman talaga, mga ka-inspire, ngayon ay 1 year, no? So, nung nakaraan kasi, yung mga unang TRC ko, yung unang TRC ko ay 1 year validity, no? Ang naging validity, ano niya. Tapos, in-apply ko po siya, kumbaga, ako mismo, no? Oh, ako mismo yung pumunta dun sa opisina na mag-submit ng mga requirements kasama ang coordinator. At ganun din po yung pangalawang TRC ko, no? Ganun din po yung pangalawang TRC ko na ginawa po namin, no? Ako ang mismong pumunta doon sa opisina kasama ang coordinator at ipinasa ang mga requirements. At on the spot, mga ka-inspire, kasi based on my experience, pagpunta namin sa opisina with my coordinator, on the spot, mga ka-inspire, ay nag-fingerprint talaga ako. Ganun yun yung process nila way back 2018, ano, tsaka 2020. 2020 yan. Kasi nag-fingerprint ako ng first fingerprint ko 2018, and then second fingerprint ko ay 2020, mga ka-inspire yan. So, yun nga. At ngayon, last 2023 naman ang aking pangatlong renew. Pero magkakaibang agency yun, mga ka-inspire, no? Magkakaibang agency yun, no? Yung unang TRC ko, ibang agency. Yung pangalawang TRC ko, ibang agency. Tapos ito nga, ito na yung pinakamatagal na agency ko ngayon. So, hindi ko naman sila, ano, hindi ko naman sila sinisisi kung bakit na matagal yung process ng TRC ko. Well, may update lang ako sa inyo, mga ka-inspire, kung bakit nagkaganon. Kasi doon mismo sa immigration officer na nakausap ko, sabi niya sa akin ay nagkaka-cause ng delay kapag ka yung ating application ay hindi po tayo mismo ang nagdala sa opisina nila, no? Or sabihin natin ipinadala nila by post, no? Ang ating application, yun, mga ka-inspire. Yun pala yung nagiging dahilan kung bakit natatagalan. Kasi priority pala nila na i-process yung mga Mga personal na nagdadala ng kanilang mga requirements, no, for TRC application. So yun pala mga ka-inspire, kapag ka ikaw ay personal na nagdala ng iyong requirements doon, may tendency na on the spot pala ay ikaw ay makapag-fingerprint ka agad. Oh, hindi ko naman sinasabing lahat siguro ng mga voivodeship na ganito eh ganon. Pero yun yung aking nalaman doon sa immigration officer na kausap ko. Hindi ko naman sinasabing lahat. Maybe dito lang siguro sa lugar na ito, pero yun, hindi ko lang. Gusto ko lang i-share yung naging experience ko na maaaring makatulong din naman sa iba. Di ba mga ka-inspire, no? So, kapag ka-personal pala tayo na tayo ang nagdala, kung may kasama man tayong coordinator, kasi siyempre pag agency ka kasi, may coordinator ka eh, di ba? Oh, di ka naman nila sigurong pababayaan ikaw lang mag-isa, or may pwede naman ikaw lang din mag-isa, dala mo lahat ng mga requirements na kailangan, di ba? So yun yung sinabi niya sa akin. Sabi ko kasi sa kanya na tinanong ko kung bakit na 1 year na yung aking application, hanggang ngayon ay wala pa akong fingerprint. So ang sabi ng immigration officer ay maghintay lang daw ako ng ang tawag nila for is fingerprint schedule. Yun nga ang sabi sa akin, mga ka-inspire. At yun nga daw, kapag via post daw yung ating application at hindi tayo personal na napunta, ay may tendency talaga na matagalan. Kasi mas pina-priority nila yung mga nag-a-apply na personal na pumupunta doon. So, mga ka-inspire, ito lang ha, tips ko lang sa inyo. Mas maganda siguro doon sa mga hindi pa nakapag-apply or sa mga nag-a-apply pa lang ng TRC, mas maganda kung personal po kayong magdala ng requirements sa voivodeship or sa voivodeship dyan sa lugar po ninyo. Magdala kayo ng coordinator kung hindi kayo marunong mag-polish. Ganun lang mga ka-inspire. Ito, ilalagay ko dyan sa screen yung picture at kung paano kayo makapag-apply, no? Nandyan lang sa screen na yan mga ka-inspire. Yun lang yung nalaman ko mga ka-inspire at sobrang, yun, kaya sabi ko, kaya pala, no? Kasi sa totoo lang mga ka-inspire, no? Yung TRC ko ay, yung TRC application ko ay isinend nila via post, yan, by post, no? So, ganun talaga, matagal. Pero okay lang din naman sa akin kasi ako, 2 times na ako nagka-TRC at mayroon naman na rin akong pinanghahawakan na yellow card. So, okay naman na. Hindi naman na ako masyadong ano. Doon sa mga wala pang TRC or sa mga hindi pa nakakapag-fingerprint pero taon na, ay magpunta po kayo sa Urząd Wojewódzki at magtanong po kayo doon kung ano po yung dapat nyong gawin para po sa ganun ay malaman po natin kung ano na po yung update sa ating mga TRC application. So, yun lang naman mga ka-inspire, yun ang laman yung aking gustong i-share sa inyo. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat po.